Coco Martin, idinitalye lahat ang nangyari sa kanyang maghapon sa kinakasamang si Julia Montes.
Para sa aking balitang showbiz, inamin ni Coco Martin na hindi natatapos ang araw na hindi niya ikinukwento sa kanyang partner na si Julia Montes ang nangyari sa kanya sa buong maghapon. Ayon sa 43 anyos na aktor, katuwang niya sa lahat ng aspeto ng kanyang buhay si Julia at almost every night at sa umaga pagkagising niya at kung may naisip siyang ideya ay agad niya itong sasabihin kay Julia habang nagkakape sila. Pag may pictorial man umano siya ay agad niyang ipinapakita kay Julia at ipagyayabang niya dito kung saan detalyado niya itong ikikwento. Sinabi ng aktor na masarap i-share sa partner ang kung anong nangyayari sa buhay kahit na hindi naman sila everyday nagkakasama. Ayon pa sa aktor, sa buhay umano, kailangan ang hinahanap ay ang partner sa lahat ng ginagawa. Sinabi pa nito na kung may pupuntahan din siya at wala si Julia, ay hindi siya masaya at parang may namimiss siyang gawin na sana ay kasama niya ang kanyang karelasyon. Kapag gano'n naman ang sitwasyon, ay nagkakaroon pa rin sila ng oras ni Julia sa isa't isa kahit na tuloy-tuloy ang kanyang taping sa kanyang teleserye.